Ang buhay sa mundong ito. Karamihan ng tao sa maghapon ay nakafocus sa paghahanap ng pera. Kumusta ka? Tingnan mo ang buhay mo. Saan nakafocus ang iniisip mo ngayon, maghapon? Kung hindi man ngayon, kahapon o nung nakaraang linggo. Pangbuong isang linggo, tingnan mo. Saan mo ifinocus ang buhay mo? Ilang porsyento ang pag-iisip mo nung tungkol sa material na bagay, sa mga ari-arian? Pero napag-isipan mo na ba kung ilang taon mo lang ito magagamit? Kung hahaba man ang buhay mo ng isang daang taon, ilang taon mo inipon iyang ari-arian mo na gusto mong makamit? At iyang ari-arian mo na kung ano na ang naabot mo ngayon, naisip mo na ba ilang taon mo ito magagamit? Kung hindi mo man magagamit, sino ang makikinabang niyan? Mga anak mo. Baka naman pag-aawayan lang nila iyan. Ito yung panahon na magandang pag-isipan mo ito. Umupo ka sa isang upuan na katulad nito. Mag-isa lamang ako sa lugar na ito. Pinag-iisipan ko ang buhay. Ang buhay ay isang bisis lamang. Masyado kasi tayong nakatuon sa mga material na bagay kaya tayo'y nalulungkot at inaagaw yung kaligayahang dapat para sa atin. Masyado tayong nakatuon sa sasabihin ng iba sa atin. Masyado tayong nakatuon sa paligsahan ng buhay na kapag ikaw ay mas mataas ang pinag-aralan, mas maraming ari-arian, mas maraming napuntahan, na kaya hindi mo na ma-appreciate yung malapit, yung nandyan sa iyo ngayon. Dahil ang akala mo, mas masaya kapag nasa ibang lugar na hindi mo alam, marahil sa tabi mo lang, nandyan na ang masayang lugar. Dahil sa impluwensya ng social media, na pag marami kang follower, marami kang subscriber, ay ikaw ay yung masaya.
Ganun na ang takbo ng buhay ng tao. Pero alam mo ba na kahit sino ay malungkot hanggat hindi mo nakikita ang tunay na kaligayahan sa iyong puso. Kaya sa oras na ito, mabuting pag-aralan mo ang buhay mo. Ito ngayon ang panahon para i-revisit mo kung ano ba talaga ang takbo ng buhay mo. Ngayon ang tamang panahon. Kung ilang taon ka man ngayon, hindi pa huli ang lahat. Balikan mo ang layunin ng buhay mo at yun ang takbo na dapat mong daanan. Hindi ka dapat ma- magpa-apekto sa sinasabi ng iba sa'yo. Ang tandaan mo, ikaw mismo ang nagpapatakbo ng buhay mo. Kung ano yung magpapasaya sa'yo, yun ang gagawin mo. At tandaan mo, ang material na bagay ay hindi dapat magpatakbo ng buhay mo, kundi ikaw ang magpapatakbo nito. Kung anong nandyan, pagbutihin mo, pero hindi dapat mabaon ka sa kaisipang ang material na bagay ang magpapasaya sa'yo. Kapag yun ang ginagawa mo, tandaan mo, anuman ang makamtan mo sa buhay, bandang huli, pagsisisihan mo. Pero kung anong mayroon ka ngayon at ito'y ini-enjoy mo, yun ang tunay na paggamit ng material na bagay sapagkat hindi ka nababaon sa rat race na tinatawag sa buhay ng tao. Sapagkat kapag tayo'y nandun na sa rat race, kahit anong maabot natin, kulang pa rin. Dahil ikaw ay baon na sa kalagayang iniisip mo na anuman ang mayroon ka, kulang pa dahil laging may mas higit pa sa iyo. Pero kung sino ka man ngayon at iniisip mo na ikaw ay kontento na, magiging masaya ka at tiyak, ikaw ay lalong giginhawa at mas aangat ka pa dahil tama ang iyong mindset. Kaya tandaan mo kasabwat, ikaw ang gumagawa ng kapalaran mo. Simulan mo ngayong araw ang tamang pag-iisip.